Yun mga idol, si Tabak Farmer ito at ito na nga aking isinishare itong ginawa kong balag ng ampalaya at ating na pong natapos. Yan. Oh. Okay na mga idol. Yan. <clears throat> At naipagapang ko na rin yung mga ampalaya. Ayan. Nalagyan ko na rin ng kanilang akyatan. Ayan mga idol. Ayan. Ito nga yung sinasabi ko mga idol. Once na ginalaw mo yung ampalaya at nakalas yung spring, yan ang nagiging problema. Nahirapan siyang umakyat. Kaya kailangan marami siyang mga guide para yan. <clears throat> Ayan nga, tinalian ko pa para hindi siya nagsasag, lumaylay o dumausdos. Yan mga idol. Mainit na. Lalagyan ko pa sana yung sa ibabaw. <clears throat> Kaso sobrang init ng panahon mga idol. Yan. Malaya na siyang umakyat. Oh, yan. Kunti lang itong naitanim nating ampalaya. Dahil sobra lang ito ng bagyo. Yung mga bunga na nahinog. Yan, at pinunla natin nung pagkatapos ng bagyo. Itinanim natin. Ayan. Yan na ang kukuhanan natin ng binhi mga idol. At Sana ay makapamunga siya ng maayos. Hanggang dito lang ang ating vlog. Tabak Farmer. Bye-bye.